Sa gitna ng dagat ng pandaigdigang kalakalan, isang bagong isyu ang lumutang na nagdulot ng kaba at pag-aalala sa hanay ng mga Filipino seafarers. Ilang Pilipinong marino ang hindi pinayagang makapasok sa Estados Unidos ayon sa mga ulat na tinanggap ng Embahada ng Pilipinas sa Washington, D C. Dahil dito, agad na kumilos ang embahada upang humingi ng opisyal na paliwanag mula sa mga autoridad ng Amerika. Ayon sa paunang impormasyon, ang mga seafarers ay sakay ng mga barkong dumaong sa iba't ibang pantalan ng U S. Sa pagdating nila, ilang crew members umano ang hinarang ng mga immigration officers at hindi pinayagang makababa ng barko o pumasok sa bansa. Ang dahilan, hindi pa malinaw. Ang ilan ay sinasabing may kaugnayan sa bagong patakaran sa seguridad at dokumentasyon ng mga foreign crew, habang may ulat namang posibleng procedural issue lamang ito. Agad na nakatanggap ng reklamo ang Embahada ng Pilipinas mula sa ilang shipping agencies at kapwa marino na nangangambang baka magkaroon ng mas malawak na epekto ito sa Filipino seafaring community. Sa kasalukuyan, mahigit three hundred thousand Pilipino ang nagtatrabaho bilang seafarers sa buong mundo at malaking bahagi ng international shipping workforce ay galing sa Pilipinas. Kaya't anumang issue na may kinalaman sa kanila ay itinuturing na seryosong usapin ng gobyerno. Sa inilabas na pahayag ni Philippine Ambassador Jose Manuel Romualdez, tiniyak niyang hindi papayagan ng Pilipinas na madisiplina o maparusahan ng walang malinaw na dahilan ang ating mga marino. Dagdag pa niya, nakikipag-ugnayan na sila sa U S Department of Homeland Security at sa U S Coast Guard upang malaman kung ano talaga ang naging batayan ng pagharang sa mga Pilipinong crew. Kasabay nito, hinimok din ng embahada ang mga kumpanya ng barko at manning agencies na magsumite ng ulat hinggil sa mga insidente. Layunin nitong makabuo ng kumpletong listahan ng mga apektadong marino upang matulungan sila sa proseso ng pagpapaliwanag o pag-apela. Sa Pilipinas, naglabas naman ng pahayag ang Department of Migrant Workers, D M W, at Department of Foreign Affairs, D F A, na patuloy nilang babantayan ang sitwasyon. Pinayuhan nila ang mga seafarers na tiyaking kumpleto at updated ang kanilang travel documents, kabilang na ang visas, seaman's book, at iba pang clearance requirements. Marami sa mga pamilya ng mga marino ang nag-aalala. Isa sa kanila si Marites, asawa ng seafarer, na kasalukuyang nasa barkong dumaong sa California. Ayon sa kanya, nakakabahala kasi first time daw nilang na-experience yung ganitong sitwasyon. Hindi rin nila alam kung may problema ba sa papeles o may bagong policy ang U S. Habang nagpapatuloy ang investigasyon, nananatiling positibo ang embahada na malulutas ang isyu sa pamamagitan ng diplomatikong pakikipag-ugnayan. Ang ating mga seafarers ay mga propesyonal at tagapagdala ng dangal ng bansa sa karagatan. Karapatan nilang maintindihan kung bakit sila pinigilan, dagdag pa ng embahada. Sa ngayon, inaasahang maglalabas ng opisyal na paliwanag ang pamahalaan ng Estados Unidos sa mga susunod na araw.
Samantala, ipinagpapatuloy ng mga Pilipinong marino ang kanilang trabaho sa kabila ng pangamba, patunay ng kanilang katatagan, disiplina, at dedikasyon sa gitna ng alon ng mga pagsubok. Isa na namang paalala na kahit sa malalawak na dagat ng mundo, kailangang bantayan pa rin ang karapatan at dignidad ng bawat Pilipinong manggagawa.